Ano ang mga dahilan kung bakit hindi nakakaramdam ng tunay na kasiyahan ang isang kabaro ko kahit na matagal na ang lambingan? So yun ating pag-uusapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung ano ang sagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel.
Hi everyone, this is Icah. Welcome to my channel.
Minsan kahit matagal na, hindi pa rin masaya ang isang kabaro ko kasi nga po hindi natatamaan ang emosyon o hindi siya nagiging komportable. Pwedeng may kaba, stress, o mental distraction na pumipigil sa kanya. Pwede ring masyadong mechanical yung kilos, yung walang koneksyon o pag-aalagang nararamdaman. Ang katawan ng isang babae ay sensitibo sa mood. Kaya kung hindi tama ang atmosphere o may pressure, madalas hindi rin siya makaka-relax ng buo. At yan lamang po ang aking vlog for today. Sana nagustuhan mo ang aking vlog na ito. Kung nagustuhan mo, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.